Ang mga mag-asawa raw ay hindi lang magkasama sa hirap at ginhawa, sa kalungkutan at saya, kundi pati na rin daw sa karera.
Kaya pa, kaya pa.
Pero paano yan kung sa inyong karera, isa sa inyo ang magbubuhat pala ng asawa? Tara na sa bagong istorya ni Rabasero kung saan mapapasana all ka sa kakaibang lambingan ng mga mag-asawa, ang makipagkarera habang karga-karga ang asawa. Isang araw nga ako'y napasyal sa barangay Mulad Bukad Grande ng Guinobatan, Albay. Piyesta nga po pala dito ng kanilang patron na si San Juan Bautista. At upang ang piyesta ay mas maging masaya, inimbitahan nila ang mga mag-aasawa. Isinabak sa kakaibang challenge na talagang susubok ng katatagan ng kanilang pagsasama. Este, ng mga tuhod at baga pala ni Mister dahil siya ang magbubuhat ng kanyang misis. Di rito requirement ang bigat o liit ni misis. Basta makaya ni Mister, hala, bira.
Makaskaso siya, duman oh.
Masaya nga ang naging karera. Ang mga residente, kanya-kanyang labas ng mga cellphones nila. Tilian ang iba, kinikilig sa bibong mga mag-asawa. Ang iba ay nauna at natapos na. Pero itong mga nasa hulihan, ayaw na sumuko pa. Nakakahiya naman kasi sa asawa. Tatapusin talaga ang karera. Yan ang laban.
Congratulations!
Big time din naman pala kasi ang premyo. Aba eh, sa kampyon, may pera ka na, may isang sakong bigas ka pa.
Sabi ni Kayla para sa bugas.
Aba eh, kahit isang buwang si Mister ay mamahinga, may kakainin ng pamilya, ulam na lang ang kanyang problema. Ang mga di naman nanalo ay hindi pa rin naman dihado dahil kay Cap Henry Rakadag, may pampalubag pa din namang bigas at sentimo.
From the bottom of our hearts, we would like to thank you po sa sa indong participation, and I hope na kahit po ning so iba di po pinalad, um, I hope po na nagugma po kamo, as in sana next year, sana next year dakol pa, dakol pa ang mag-intra, as in makita ni kayo naman kamo next year.
O ayan, meron naman palang susunod pa. Kaya pwede pa naman palang bumawi yung mga hindi pinalad ngayon. Practice more, ika nga. At narinig ko pa nga, merong ilang magda-diet para daw mas lamang sa susunod na taon. Eto ngang mag-asawa, Nagsisimula ng mag-ensayo. Sa susunod, sasali na yata to. Siya nga po pala, ang tawag nila sa palarong ito ay Agom ko, Baktot Ko. Mas malalaking papremyo at mas exciting daw ang mga susunod na palaro. Maraming salamat sa Council ng Barangay Muladbucad Grande sa inyong pag-imbita. Sa susunod pong muli ha, na istorya ni Rabasero. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli!
Congrats, congrats.